Kalaboso ang isang lalaki sa kasong panggagahasa sa sariling anak. Napag-alaman pang 3 buwang buntis ang biktima. Exclusive, nagpapatrol, Cory Quintos.
Hindi na napigilan ni Lita na maging emosyonal habang nagkukwento sa news team matapos ipasuplong sa barangay ang sariling asawang si Luis, 39 anyos, residente ng Sitio Militar, Barangay Bahay Toro Project 8 sa Quezon City. Dahil sa panggagahasa kay Ruby, ang 13 anyos nilang anak. 3 buwang buntis ang anak matapos itong ipatingin sa center at magpositibo sa pregnancy test.
Tinanong ko, hindi, may boyfriend ka ba? Sabi niya, "Mama, wala." Sabi ko, "Sino may gawa niyan sa'yo?"
Isang gabi, nahuli ni Lita ang asawa na pinagsasamantalahan ng anak habang natutulog.
Sa dasal ko, sabi ko po ganyan. Nung paglingon ko po, sabi ko, nilingon na po ako, sana po makayanan ko. Nung paglingon ko po, akto pong may ginagawa yung asawa ko sa anak ko.
Nakumpirma rin nito na ang asawa ang ama ng dinadala ni Ruby.
Inimbita po namin siya, sumama naman, wala naman siyang reklamo.
Kung nagawa ko man yun sa kanya, sana patawarin niya ako. Dala lang ng alak siguro yun.
Ngayong araw dadalhin sa pulis ang sospek. Ito-turn over na rin si Ruby sa DSWD. Cory Quintos, Patrol ng Pilipino.